Totoo ba na wala nang gaanong trabaho sa Japan?
ਤੇਰੇ ਵੱਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੂੰ
Tignan natin. Guys, ang totoo at sa aking opinion, sa aking obserbasyon dito sa Japan, maraming trabaho.
ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਸਿੱਧਾ ਕਿਹਾ ਪੈਸੇ ਦੇ।
Marami pa ring job offer. Pero may mga kondisyones guys. Katulad na lang, kapag kayo ay hindi masyadong maayos ang visa.
ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਕਹਿ ਉਹ ਸਾਡਾ
So, hindi, kumbaga, may mga tinatanggap sila na ganong visa lang at may hindi sila tinatanggap na visa, ganon.
ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਣਵਾ।
So, depende sa kumpanya.
ਇਹ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ।
At uh, mayroon din na mga kumpanya na naka-engage na sila sa mga S S W o yung mga kinukuha ng mga Japa- Japanese na mga foreigner mula sa iba't ibang bansa.
ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਨਾ
Katulad na lang sa atin, sa Pilipinas, sa India, sa Indonesia, sa Asia, or kahit sa ibang pang bansa.
ਪਿਆ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਬਣ ਬੰਡਰ ਅੱਖਾਂ ਦਾ operation ਪਰਸੋਂ ਚੌਥ
Ayan. So, ganyan guys. At kung tatanungin nyo kung totoo bang wala nang trabaho dito, isa pa uli ang sagot ko dyan.
ਅੰਮੀ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਾ ਹੀ ਠੀਕ ਉਹਦੇ ਦੋ ਭਰਾ।
Nawawalan na nga ng gaanong trabaho. At ito ang explanation guys.
ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇੱਧਰ ਆਈ ਚਲਾਈ ਨਾ
Dahil sa sobrang high-tech ng Japan, nawawalan ng trabaho ang mga tao.
ਇਹ ਚਾਰ ਪੰਜ ਦਿਨ
Bibigyan ko kayo ng example. Katulad na lang guys, pag pupunta kayo ng mga supermarket dito. Kakaunti na ang may mga cash register o regi dito.
ਕਰ ਦੋ ਤੁਸੀਂ।
Karaniwan ng cash register dito sa Japan ay automatic na at wala nang taong nakabantay.
ਬਣਵਾਣਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਬਣਵਾਣਾ ਹੀ ਦੋ।
Ikaw na ang mag-i-scan ng iyong item. Ikaw na ang maglalagay ng iyong item sa iyong bag. So, bawas na doon ang trabaho sa Japan. Katulad na lang sa isang supermarket, halimbawa dyan ay may ten cash register, dalawa na lang dyan ang may tao na cash register. At ang walo dyan ay puro machine na ang gumagana. So yun guys. Kaya, yes, nababawasan at bawas na nga ang trabaho sa Japan. Pangalawang example ko sa inyo guys. Sa mga hotels dito sa Japan, karaniwan sa mga hotel dito, wala nang receptionist. Mayroon na lang dyan na machine ulit na pipindutin kayo kung anong room ang gusto nyo. Kung magkano ang bayad, makikita nyo din kung magkano ang price ng hotel, ng inyong room. At doon na din kayo ng magbabayad. So, bawas na uli ang trabaho sa Japan. Wala na namang trabaho para sa mga foreigners or kahit sa mga Japanese. Ano? Kasi guys, dito, kapag mag-check-in kayo, wala na nga receptionist. Puro automatic machine na ang gagana. May mga camera na lang na naka-install at yun, wala na. Usually talaga, may mga hotel na ganyan na. At napakarami ng hotel na walang receptionist. O, di ba magugulat kayo, hotel yun, walang receptionist, walang nagbabantay. Camera lang at saka yung Machine. Oh. Pangatlo guys, ito. Sa mga restaurant, sa mga fast food, karaniwan, especially sa mga McDonald's na ganyan, wala na ding, mayroong uh, dalawang regi or dalawang uh, cash register, pero usually, mga machine na din. So, pipindutin, parang din dyan sa atin, pipindutin mo na lang kung anong gusto mong orderin. O, di ba? Bawas na uli ang trabaho. O, wala na naman trabaho may offer para sa mga ganong, uh, kumbaga mag-accept ng mga order. Wala nang ganon, guys. Usually, wala na. At isa na rin ako sa patunay dyan, guys. Yung trabaho ko, dalawa na lang kami. Doon sa aking arubaito, guys. Dalawa na lang kami ng kasama kong staff. Isang tagaluto, ako ang isang taga-bigay sa customer. Kasi yung cash register namin nasa unahan na ng shop. So, siya na lang ang doon na magbabayad, doon na din o-order. So, ako na ang trabaho ko lang magbigay na magbigay ng order. Ayan. Bawas na uli ang trabaho doon, guys. At isa pa, guys, ito. Yung mga robots. Yung mga robots na gumagana sa mga gasto, sa mga restaurant dito. Ayan. So, sa halip na trabaho yun para sa ating mga, sa mga tao, machine na rin at robots na din ang gumagana, guys. Wala na naman trabaho, di ba? Pabawas ng pabawas ang trabaho. So, yun nga lang, kamakailan nga lang, may taxi na lumabas. Wala ding <laughs> driver. Oh, lalabas na naman na wala, wala nang driver ang taxi. So, wala na naman trabaho. Kasi yung pagiging taxi driver, trabaho din yun, di ba? Wala na naman trabaho. Ayan. So, usually, ang nagiging trabaho na lang dito sa Japan ay yun nga, sa mga office, sa mga farms, ayan, sa mga factories. Pero usually, sa mga cities, lahat automatic na. Lahat mga machines na yung gumagana, mga robots na yung gumagana. So talagang kukunti na ang trabaho dito sa Japan. At kaya guys, ang may advice ko sa mga Pilipino, alam ko mahirap ang trabaho, nakaka-stress. Minsan may mga ijiwarong Hapon. Minsan hindi na kayo masaya sa trabaho. Pero bago kayo mag-resign, mag-isip muna kayo kasi mahirap na ngayon makahanap ng trabaho. At ito, it, ito pa ang sasabihin ko sa inyo guys. Dati-dati may mga makikita kayo sa mga station na tawag dito, alam niyo yung mga town work, ayan, kung ano-anong mga shimbun, mga magazines doon na magbibigay ng trabaho. Wala na din guys. Makikita niyo yung uh, yun ngayon sa internet na. Yung Hello Work, yung town work, yung mga uh, gaijin pass, yung mga kung et cetera, et cetera, bibigay ng trabaho sa station dati na makikita natin, wala na guys. Sa internet nyo na lahat makikita. At sa internet na din kayo mag-a-apply.
At yun guys, nasubukan ko na. Sa internet na ako nag-apply. Sa internet na din ako nag-pass ng aking resume, ng aking interview. Yun guys. Doon naman sa internet, may English, may English translation naman. So, madali din naman nating mauunawaan. Kaya lang guys, uh, depende rin. Uh, pumipili din sila. Depende sa iyong uh, kakayahan. Sa mga naisulat mong kakayahan guys. Kaya, sabi ko nga sa inyo, maaring nawawala, maaring nahi, mahihirapan, nahihirapan, pahirap ng pahirap ang maghanap na rin ng trabaho dito sa Japan. Especially nga guys, kung kayo ay walang sapat na visa. Ayan guys, kumbaga fifty-fifty yung visa nyo dito sa Japan. Ah, uh, hindi ganun kadali ang maghanap na ngayon ng trabaho sa Japan. Unlike noong unang panahon na sobrang daming trabahong offer sa mga Pilipina. Ito pa guys, sa mga Pilipina. Marami sa ating Pilipina ang nagtatrabaho sa mga Philippine club, Philippine pub. Medyo wala na din ngayon guys. Bakit kamo? Hima na din sila. Wala na din gaanong pumupuntang Hapon sa mga Philippine pub. Usually, meron, meron, pa rin, meron pa rin naman, pero usually na, nasa mga cities na. Unlike noon na kahit sa mga inaka, maraming mga Hapon na kumbaga pumupunta para mag-enjoy. Ngayon kasi, dahil sa pahirap ng pahirap ang economy ng Japan, pataas ng pataas ng tax, pataas ng pataas ang mga bilihin, ang mga Hapon nagmamatalino rin, na rin guys. Ayan. So, siguro ang sagot ko, uh, wala na nga. Pa, uh, medyo pahirapan na ang paghahanap ng trabaho sa Japan. Maaaring makakakuha kayo ng trabaho dito, yun yung mga contract, yung kumbaga may five years na nga yun guys. Kaya yung tayo mga Pilipina na nanirahan dito sa Japan, na may trabaho na, minsan may stress, tiisin na lang natin. Kasi napakahirap maghanap ng trabaho sa ngayon. Sa ngayon guys, kasi hindi naman natin masasabi na ang economy ng Japan ay ganyan at ganyan pa rin. So hindi natin malalaman in the near future kung magbabago or lalong magiging worse ang economy ng Japan. Kaya dapat ay sa ngayon ay magtiis muna tayo habang uh, wala pang masyadong gaanong trabaho. Mahirap ngayon maghanap ng trabaho sa Japan guys. At kung kayo maghahanap, sabi ko nga sa inyo, mag-message kayo dito, ituturo ko, ko sa inyo kung saan.